Ang pagmamasahe sa ulo ng pusa ay may maraming benepisyo, kabilang ang number one, pagpapalakas ng tiwala at ugnayan. Ang banayad na masahe ay nakakatulong sa pagpapalakas ng koneksyon sa pagitan mo at ng iyong pusa. Ito ay nagbibigay ng pakiramdam ng seguridad at tiwala para sa alagang hayop. Number two, pagpapakalma at pagbabawas ng stress. Ang ulo ng pusa ay puno ng mga sensory nerves. Ang masahe sa bahaging ito ay nakakapagpakalma, nakakabawas ng anxiety, at nagpapalabas ng endorphins na nagpapaganda ng mood ng pusa. Number three, pagpapabuti ng sirkulasyon. Ang masahe ay nakakatulong sa pagpapabuti ng daloy ng dugo na mabuti para sa kalusugan ng balat at balahibo ng pusa. Number four, pagtanggal ng mga patay na balahibo. Ang banayad na paghaplos o pagmasahe ay maaaring makatulong sa pagtanggal ng mga patay na balahibo na makakatulong sa pagpapanatili ng malinis at makintab na fur. At number five, tulong sa pagtuklas ng mga problema sa kalusugan. Regular na pagmamasahe sa ulo ay makakatulong sa iyo na mabilis na matuklasan kung may mga bukol, sugat, o iba pang kondisyon na nangangailangan ng atensyong medikal. Ang tamang masahe ay dapat gawin ng banayad at ayon sa ginhawa ng iyong pusa upang ito ay mas maging positibong karanasan para sa kanila.